Pinagpalang buhay. Show, show daw. Show, show. Naka, ano kami, nakabihis kami ni Jaden kasi lalabas kami. Nakabihis kami ng panglabas.
Yes.
Gabi na.
Gabi na.
Oras na ay, anong oras na?
7.
Oh, <laughs> 7. Alas 7. 7 <laughs> na ng gabi, pero lalabas kami ni Jaden.
Sabi na.
Kasi may i-deliver kami. Yan.
Magagawa natin ang lahat ng bagay, ang lahat ng bagay sa mundo. May isang bagay na di magagawa, hindi magagawang nag-iisa. Malulutas natin ang mga problema kung tayo'y magkakaisa. Ang suliranin dagling mapaparam kung may bagong buhay.
Kami. Yan. Ang i-deliver namin ay apat na box, isang panty liner, at isang napkin. Bilang ikaw, dali. Si Jason. Oh, one. One. Ano yan? Panty liner. Moments panty liner. Moments napkin. Tapos, box ng barley juice. O, diba? Nag-e-enjoy din sila. Aray ko. Aray.
<laughs> Tulong daw siya.
Tulong daw sila. Nag-enjoy sila. O, mag-deliver sila.
Tulong.
Yay! Oh, bigay mo kay Mama. Pasok dito. Kunin mo yon. Oh, pasok mo.
Mama Jason.
Jason, oh, dito. Huwag yung laruan. Pasok mo dito. Kay Tita Rachel, oh, yung order mo, oh. Kinukulit ng dalawa, oh. Oh. May order yung aking kumare at i-deliver namin <laughs> ito. Yan. O, diba? Siyempre, loyal tayo sa Sante Barley, kaya pati pagde-deliver, naka-uniform. <laughs> At shout out si Jaden din, gagawan ko tong uniform kasi kasama ko lagi nagde-deliver eh. At saka
Ayun.
taga-deliver. <laughs> Si Mamsi taga-alaga na kay Jason. <laughs>
Graduate na si Mamsi.
Graduate na daw si Mamsi. O, sige na. Kami ay Dati si Mamsi, ano?
Dati si Mamsi ang taga-deliver.
Hi, Mamsi!
Dati si Mamsi ang taga-deliver.
Oo, ngayon, taga-alaga kay Jason.
Kay Jason.
<laughs> Hala, Tita Rachel, bibigyan ka rin daw ng ano, laruan.
Huwag mo na kita bibigyan.
<laughs> Yan na. Kami po ay alis na ni Jaden. God bless us all.
Dati, wala pa si Jaden.
Si Jason.
Oo. <laughs>
Si Mansi ang taga-deliver. Si Mama ang taga-sagot ng inquiry.
Ayan. Opo, ngayon, si Mama magde-deliver at tagat-sagot ng inquiry, si Ma'am si taga-alaga.
At taga-sagot.
<laughs> Kailangan si Mama magkayod ng todo. Kasi dalawa na silang malinggit. Tatlo na sila. Isa ng malaki, dalawang malinggit. <laughs> Bye!
Hindi ilabas sa bibig yan, Jiden.
Wow, dirty yan. <laughs> God bless us all. Thank you for watching. Panoorin nyo kami <laughs> magde-deliver kami.
Jason.
Ay, cha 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 cha. Okay, bye-bye.
Nakasakay na kami ng jeep ni Jaden. Papunta kami sa H2 para i-deliver yung product na in-order sa amin. Ayan. Hi! At ito, nakababa na kami. Papunta doon.
Opo, doon tayo.
Naglalakad na kami.
Lakad, Denden. Saan punta, Denden?
Ayan. Hindi naman nakakatakot maglakad dito. Kasi may mga makikita ka pa rin naman ng mga bukas na ilaw.
Tita Rachel.
At saka malapit lang kasi sa barangay. Sa mga court, ganyan.
Yan.
Ang ingay ng anak ko, nag-voice over ako dito.
Lalakad kami papunta sa aming dinelivery na
Yan.
Sante Barley.
At <laughs> sa sobrang kadaldala, nakalimutan kong mag-video at mag-picture kasama yung dinelivera namin.
Ayan po, di-deliver namin.
Kaya eto, picture na at video pa uwi na yan.
Hello po.
Yan, ito naman ang daan papunta sa bahay namin.
<laughs> Naghatid po, nag-deliver.
Pauwi na kami ni Jaden yan.
Gandang gabi.
Nakasabay namin yung mga galing sa church na kapitbahay namin.
Hmm.
Kinamusta kami.
Ha?
Ayan, naglakad kami ni Jaden.
Opo.
Malapit na kami sa bahay. O, diba?
Opo.
May kasabay kami pauwi. <laughs> Nakakatuwa si Jaden kasi siya na ang kasama kong mag-deliver ngayon. Hindi na si Kuya DJ at saka si Mamsi. Kaming dalawa ngayon ang joint force ng aking bulinggit. Ayan. Kaya ito yung masaya sa Sante Barley eh. Kasi nagagawa mo yung negosyo, pwede kang kumita, at pwede mo kasama yung pamilya mo, di ba? Ginagawa yung negosyo. At nakakatulong ka pa sa iba. Isa yun sa pinakagusto ko. Kasi napakaganda talaga ng produkto natin, hindi ka ipapahiya. Ayan, malapit na kami sa bahay.
Andito na kami sa bahay. Nandito na kami sa bahay. Naku, nakalimutan namin magpicture dun sa ano, sa dinilibera namin kasi napachika-chika ako. <laughs> Yan si Jaden, umiyak kasi yung mani niya to tapon.
Hindi ko kalimutan mo.
Kalimutan ko. Napachika agad. <laughs> Pagka-chika, sabi ko lang, nung naglalakad na kami pa uwi, saka ko lang naalala na magpicture. Kalimutan ko na. Pero okay lang yun, nag-video naman ako sa daan na mag-deliver kami. <laughs> O, diba? Ang pangit naman ng ano, ng ilaw.
No.
Ng ilaw namin. Ayan. Kaya, yun, maraming salamat kasi natuwa rin kami, nagkwentuhan kasi kami doon sa mga, ano niya, testimony niya na na-experience nung umiinom siya ng Sante Barley. O, diba? Kaya, masyado ako na-excite at yun ang nakalimutan ko mag-picture. Ang dumi ng ano namin. Aray, dinrawingan na ng ano ko yan. Ayan. Na-excite ako marinig yung mga testimony niya. Tapos yun, nagkwento na rin ako ng mga kung bakit ako na-amaze sa Sante Barley. Nagkwento na rin ako sa kanya. Yun na, marites na rin ako.
No.
Kaya, nakalimutan ko mag-picture.
Mama.
Hindi pa rin, ano, nakakalimutan pa rin mag-picture.
No.
Ano yan?
No.
Bawang yan, bawang. Yan, dito na kami.
Tango.
Naka-successful na ang delivery namin ni Jaden, ang aking Sante Barley partner <laughs> na magde-deliver. Ang cute daw. May nagsabi sa kanya, ang cute niya eh, doon sa jeep. Sabi, ay, ang cute naman yan. Cute ka ba? Yeah. <laughs> Sabi niya, ang gwapo naman.
Ano no? Anto.
Maanghang yan. Mani yan, hindi yan maanghang.
Kimo.
Bawang yung maanghang. Thank you for watching. God bless us all. Kaya iiyak ako. Sinipon ka na. Kiss mo sila. I love you.
Love you. Bye.
<laughs>
Good night.
Good night. Thank you for watching. God bless us all. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan kung anong dahilan, kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hinding-hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, O Diyos, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Diyos, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo.
Salamat, salamat, O Diyos, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang ibigin ka, buhay ko na sa'yo sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang ibigin ka, buhay ko na sa'yo sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Diyos, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Diyos, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan kung anong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Di ko kayang isipin, hinding-hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, O Diyos, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Diyos, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo.